Maya, oke? Okay. Game, trial. Maya. Oke, so karuhun, duha ketemu. Puto Maya, oke? Dan awasi sensor ya kan? Puto Maya, anak. Oke, Maya. Oke, oke. Trial pan, Gadina. Gadina, oke, okay. Gadina. Okay. Okay. Bantai

ko nga rin magamay. Forward po magamay. Forward. Nga, space. Okay, go. Spread your legs. Maya yun ha. One, two, three, go. Maya. Puto. Maya. Puto. Maya. Puto. Nawa ang puto. Okay. Ang yan lang sa center. Sige ka ni kay mga batan. Ang red or ang yellow. Okay. Sige. Mga aktiko mga Batanon, Bikolot at awon. Photo. May photo. Put. Ah, sorry. Ah! Sorry, okay. Dara na at Atong ila ihon. Kasi ang Sofia. Taga-Gobonsyon, kaliwat ni Reyundo. Palakpakan naton si Sofia. Welcome Sofia. Ikaw na. Grayser. Kaliwat ng yung Glyceria. Okay. Glyceria palakpakan! Okay. Sige. Ready? Nothing to use. Nothing Ako naman yung premium. ang premium ni trip to Jerusalem. Ah. One, two, ready, go! Puto. Ayan! Puto. Puto. kanang usigyan oh ni ni, dili ni pagburpaburp, <laughs> mula man niya na tugyan team karon old kanang nangunguna sa nanan red o green for me. okay, what do you say? salamat sa sponsor, yes, congratulations everybody.